Good morning, good morning. At uh, after natin maghatid kay Inday dito sa ating pwesto, Mang Doc's Fried Chicken Second Branch. Ayan. Hatid na natin siya. Hatid na natin sa, sa ating uh, pwesto, Mang Doc's Fried Chicken Second Branch. Ay uh, samahan nyo ako na itong ating uh, Raptor Rosie. Oh. Samahan nyo ako na pumunta tayo. May daanan din dito, malapit lang din doon sa ating pinapagawang bahay. At titingnan natin doon, follow up natin and uh, i-update natin, no? Kung uh, ito yung court natin mga idol, oh, sa ating subdivision dito. Uh, tingnan natin, update natin sa inyo kung uh, kumusta na ba yung ating nabiling bahay paupahan. Kasi kailangan na yung flooring kahapon, nag-flooring na yata, hindi ko alam kung natapos nila. So dito rin ang daan, usually doon ako nadaan sa kabila, doon sa malapit sa bahay. So dito naman ay uh, dito naman tayo dadaan, galing tayo sa pwesto sa ating Mang Doc's Fried Chicken Second Branch. So mas malapit kasi pagka uh, dito tayo dadaan din. Lapit na naman, parang nasa gitna lang siya. Ito na, mga one minute lang mahigit o two minutes. Nandito na tayo. Oh. Naku, may music na naman ata. <laughs> Meron na naman music mga idol. Kaya papatayin ko na ito. Ito na yung bahay natin. Ito na yung ating uh, tauhan. Uh, Gahalo na sila. Ito na yung uh, uy! Flooring natin ngayon. Oo. Ayan. Flooring. Uh, magandang panahon ngayon dahil mainit. Mainit. Kaya dito tayo mga idol. Ah. Ito na yung itsura ng ating napagawa. Oh. Ayan. So nag-extend tayo. Nag-extend tayo sa harap para medyo maluwag. Kasi gagawin natin, may plano tayong gagawin dito, yung paupahan natin. Laki ng katawan ng mga ano natin ngayon ah. Mga itong nakahubad, ito yung may lumalabas na ribs. Abner, alias Abner Apwang. Tsaka yung isa naman nakasando, si Bobor alias Bordabor. <laughs> Malupit pumala oh. Pala pa more. Say. Gahalo ay.
Bubor alias Bordabor. Saka si Abner Apwang. Abner alias Abner Apwang. Ayan o. Nagpa-flooring na sila ngayon mga idol. Tapos pipinturahan na natin yan. Yun na yun. Tapos yung loob naman. Naka-flooring na rin yata doon. Hindi ko alam kung na-flooring kahapon. Na-flooring na ba kahapon yung doon sa loob? Di pa. Hindi pa na-flooring yung loob. So hindi pa na-flooring yung loob mga idol. Dito na muna sa harap. Ayun. Ay, uh, <clears throat> flooring tayo ngayong araw mga idol. Mainit. Palagay mo ka, kukulangan yung semento? Sakto.
Kulang siguro. Tatlo na to eh.
Kulang.
Tatlong halo na to eh. Tatlong sako na to.
Tatlo na yan. Ay, walo yun, di ba?
Ano na tira? Lima.
Lima pa? Ay, dito kasya dito.
Kasi, eh, ano dito?
Sobra pa dito.
Apat dito. Apat dito, tapos doon sa kabila, sa loob. Siguro mga konti lang lang kulang mga isa, isa o dalawa.
Ay, isa, dalawa na lang, no?
Apat, ah, ano na to eh? Ano na to eh? Buwas. Ano? Asintada rin.
Ha?
Ano, asintada, ano na to? Final na to na, ano na, diretso?
Oo.
Siyempre. Ano asintada ko naman yun eh. Bago ano, ano ko na sa sa uh, ano?
Ha?
Bakal? Sulpadahan.
Oo.
Ano asintada ko?
Kailan? Ngayon?
Ha?
Ngayon?
Hmm, na, ano na ko di asintada ito? Patong na da diretso.
Ay! Tatanggalan ko nga ng bato. Ikaw naman, nilalagyan mo ng bato.
So, nandito yung ngayon mga idol, no? And uh, update lang. Dahil uh, medyo busy din tayo doon sa kabila sa ating uh, dalawang pwesto. Yung ating uh, Mangdocs Fried Chicken first and second branch. So, halos kagabi, gabi na rin tayo nakauwi, no? And uh, At tuloy-tuloy lang tayo. Pero dito sa ating uh, ano, nakakatuwa na rin dahil malapit na siyang matapos. After ng flooring ay uh, papasarado na natin ito. Lalagyan natin ng ano, harang dito na. Lalagyan na natin siya ng harang dyan. Ayan. Parang katulad niyan, oh. Kaso ito hindi, hindi nagawa sa atin, papagawa natin talaga dito sa harap. Tapos eh, pipinturahan natin. Yun lang. Parang simple lang siya kasi uh, sagad na rin tayo sa budget eh. Paubos na rin yung budget natin. So hindi tayo pwedeng ubos-ubos dahil marami pa tayong pinag uh, babudgetan na ibang bagay din. So yun lang ang ating update, no? Dito sa ating uh, naantok pa ako mga idol kasi ang oras kagabi ay uh, alas dose na yata kami nakauwi ni Commander doon sa galing sa pwesto doon. And uh, pagdating dito sa bahay ay kakain pa mga alauna, alas dos ka pa bago makatulog. So hinabol namin kahapon yung luto dahil medyo mahina. Pero dito sa isang branch natin ay malakas dito kagapon, kahapon. So doon sa amin dalawa ni Commander ay medyo mahina, kaya medyo ginabi kami ng uwi. So naantok pa nga ako, tapos kaninang umaga ay <laughs> ginising pa ako ng aking anak na <laughs> magtitinda na, maglilig, magtitimpla ng gatas. Ay nako. <laughs> Kaya naantok ako. So kumusta kayong lahat? At uh, share ko ito to inspire at motivate. Tayo ay uh, nagsimula sa walang-wala talaga din nung naglipat ako dito. Nakita niyo naman ganyan ang itsura ng mga bahay dito mga idol. Yung bahay ko doon na nakatira ako, kung saan nakatira ako ngayon ay four years na lang ata. Matatapos ko na yon sa Pag-ibig loan din. So ito, kumuha tayo ng isa. Nakabili tayo dahil sa ating pagsisikap at uh, pagtsatsaga sa ating uh, munting business mga idol. Sana ay suportahan ninyo ang ating uh, YouTube channel, Daddy Good_Duo Vlogs. Please like, share, and subscribe para at least marami tayong ma-motivate at ma-inspired. Di baling mahirap basta't uh, nagtsatsaga tayo at uh, nagsasakripisyo, sigurado talaga meron tayong uh, nilaga sa bandang huli. Yun lang at uh, God bless. Maraming maraming salamat. Bye-bye.